Na. Okay na. Magandang araw po mga kaubayan. Ako po'y muling gagawa ng videos kasi napadpad po ako dito sa uh, Lawin, San Marcilino, Sambalez dahil meron po sa ating mga kaubayan na uh, kailangan niya ng ating damay mga kaubayan sapagkat uh, na, nalilito na po sila, kaya siguro inadya na ng Panginoon na tayo po ay mapadpad dito. Pero bago hanggat nagpre-prepare po, hanggat nagpre-prepare po ako mga kaubayan ng aking gagamitin, ay nakita ko po itong mga halamang gamot, napakarami po. Uh, andito na yung halamang gamot na para sa uh, diabetic, kidney stone, ulcer, luslos, at yung anti-cancerous mga kababayan. Kaya ito po, titignan po natin mga kaubayan, isa-isa mga kaubayan. Ito po. Ito po mga kaubayan, ay ang papayang lalaki. Yan po, papayang lalaki. Ito po ay gamot sa luslos yan, papayang lalaki. Ah, napakabisa po yan sa luslos. Marami na po akong pinalabas na video yan tungkol sa luslos. Ah, maraming nagsasabi na ang papayang lalaki hindi po namumunga. Ayan po, matanda na po itong papaya na ito. Century na po yan. Namumunga po yan mga kaubayan. Yan po, may bunga po siya. Isa, dalawa. Ayan po. Kaya ang papayang lalaki mga kaubayan ay namumunga po yan. Matanda na po ito. Kaya kung may papayang lalaki kayo, ay huwag po ninyong papatayin. At ito naman po mga kaubayan, ito, ang dami po, nagkalat lamang po mga kaubayan. No? Ito po. Ito po ay sampa-sampalukan, nyugnyugan. Itong nyugnyugan na ito mga kaubayan ay napakabisa po sa kidney stone sa lugar na ito mga kaubayan. Sa lugar na ito, itong sampasampalukan na ito ay dito po nila nasubukan kung gaano po kabisa sa kidney stone itong mm, sampasampalukan na ito. Yung, yung, yung operahan na po, taga rito po mismo sa lugar na ito, yung operahan na po sa kidney stone nung nagka-emergency, pinainom po nila ito at hindi po na operaan, hindi po na itakbo sa hospital mga kababayan. At ito naman po mga kababayan, lapitan po natin, lapi, uh, nandito rin po yung tawa-tawa, oh, nagkalat po.
Yan po, ang daming tawa-tawa mga kaubayan. At ito naman po mga kaubayan, ang Blue Ternate. Yan po. Blue Ternate mga kaubayan. Alam naman po natin na itong Blue Ternate ay napakarami po, napakarami pong benepisyo ang nakukuha dito. Itong Blue Ternate na ito mga kaubayan, at napakarami pong karamdaman ang kaya niyang gamutin. Meron po yung pang yung maraming toxic sa katawan, tapos yung insomniatic, yung mahinang memorya, kayang-kaya po gamutin ng Blue Ternate mga kaubayan. Kaya napakarami pong bunga itong Blue Ternate na ito. Kaya kung makakita po kayo ng Blue Ternate mga kaubayan, ay magtanim po kayo kasi napakasarap po, napakabisa po na gawing tea ito. Dahil ito, ako po mismo mga kaubayan ay ginagawa ko pong tsa ito. Itong Blue Ternate, at isa din po yan mga kaubayan na uh, ginagamit namin na kasangkapan sa mga balat mga kaubayan. Hinahalo po namin yung bulaklak niyan at yung kulay ang kinukuha po namin mga kaubayan, yung may mga problema sa balat. Kaya wag po natin baliwalain ang kakayahan ng Blue Ternate. At ito naman po mga kaubayan, ito meron din po sila dito mga kaubayan, tag, tagtuyo lang kasi ngayon. Kaya itong ginseng na ito mga kaubayan, itong Korean ginseng na ito, ay hindi po siya ganong malago ngayon. Pero malaki na po yung puno niya. Itong Korean ginseng na ito. Ang Korean ginseng mga kaubayan ay napakabisa po. Ginagamit po namin yan sa mga babae na may problema sa panganganak, yung hindi nanganganak mga, yung hindi nanganganak, yung marumi yung kanilang pugad bata, yung may problema sa menstruation, mga kaubayan, ay ito po ang ginagamit namin. Pinapakulo po namin yung ugat niyan, yung ugat ng Korean ginseng na yan, at ipinapainom po namin sa taong may problema sa ovaryos, yung mamaruming, yung mamarumi yung kanilang ovaryos mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain itong Korean ginseng mga kaubayan. At ito naman po. Ito naman po mga kaubayan ay chichirika. Ang chichirika po ay may tatlong klase po yan.
Merong chichirika mga kaubayan ng kanyang bulaklak ay ito, kulay puti. At meron din pong chichirika ng kanyang bulaklak ay ganito po. At may chichirika ng kanyang bulaklak naman po mga kaubayan ay kulay pula. Lingid po sa kaalaman natin mga kaubayan ay itong chichirika ay anti-cancerous ito. Ilan na sa ating mga kaubayan, ilan na sa ating mga kaubayan ang dumanas ng karamdaman na cancerous, ma, cancerous dito sa parte ng Zambales. At ilan na sa ating mga kaubayan dito sa Zambales ang nakasubok na itong chichirika mga kaubayan, yung kanilang karamdaman na cancerous ay natanggal, cancerous sa suso mga kaubayan. Ang ginagawa po nila, ang, ang ginawa po namin mga kaubayan ay araw-araw po na pinapainom po namin ng dalawang dahon na ganito na nakababad sa tubig. Araw-araw po yan mga kaubayan. Nakababad po sa tubig yan, yung kanyang dahon. Ngayon, pag malalaki naman po yung chichirika, ganito kalaking dahon, ay isa lamang po, yan po. Isa lamang po. Ibinababad po sa baso yan mga kaubayan. Binababad po sa baso yan, magdamag at tuwing umaga po, ay yun po ang ipinapainom namin. Anti-cancerous po yan, pumapatay po ng bakterya sa ating katawan yan mga kaubayan. Kaya wag po natin baliwalain ang kahalagaan ng chichirika. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.